Hi! May bago na naman tayong pakulo. Ito yung mga bagay na hindi ko masabi ng personal, part 1. Samahan niyo ako sa aking pagbabiyahe araw-araw. So, kumusta na ang biyahe ng buhay mo? Traffic ba? Dire-diretso? O paliko-liko? Kung sa NCR o Metro Manila ka nakatira, naku, sigurado hindi na bago sa'yo salitang traffic. Parang bahagi na ito ng araw-araw mong bokabularyo. Ilang taon nang sinusubukang solusyonan, pero tila walang tunay na pagbabago. Pero hindi ito tungkol sa traffic ha. Ito ay tungkol sa mga kung ano-anong pumapasok sa isip ko, mga nararamdaman ko sa loob ng 2 hanggang oras na biyahe. 5 days a week. Oo, ang haba no, masakit sa likod, sa balikat, lalo na sa puwet, pero wala kang choice. Well, may choice naman siguro. Mag-resign, humanap ng ibang trabaho, o lumipat ng bahay na malapit sa aming opisina. Pero sa totoo lang, di ganun yung kadali. Alam mo, minsan naisip ko rin kapag natapos na kaya ang ginagawang MRT malapit sa amin, magiging mas magaan na kaya ang biyahe? Pero kailan nga ba ito matatapos? Habang nasa gitna ng traffic, sumasagi rin sa isip ko ang mga what ifs ng buhay ko. What if tumuloy ako sa ibang landas? What if may mas magandang oportunidad ako nakuha? Pagdating ko sa opisina, parang binabagsakan ako ng realidad. Sa kabila ng pagod, overtime, kayod, kayod, araw-araw, andyan pa rin ang mga pangarap na hanggang ngayon hindi ko pa rin naaabot. Alam mo ba, minsan natatanong ko na nga yung sarili ko eh. O tinatanong ko na yung sarili ko, saan ba ako nagkulang? Ano nga ba yung nagawa kong pagkakamali? Bakit naging ganito yung buhay ko? Hindi kasi ito yung ine-expect ko pagkatapos kong graduate. Pero kahit ganun yung mga nangyari, kailangan kong maging matatag. Kasi wala eh, may mga taong umaasa sa akin. At sa bawat biyahe, sa dulo ng bawat araw, ang natitira lang sa akin ngayon ay ang pangarap kong mabigyan sila ng maayos na bukas.